Yo, what up? NG Abdul nga pala mula sa Scouts Royal Brotherhood from Delta Omega, LP sa atin lahat. May nagtanong sa akin na ano nga daw ba mapapala sa fraternity? Ang sagot ko, karangalan pa lang eh, doon pa lang ang laki na napapala ko eh. Kumbaga, walang kapalit, ikaw mismo nag-effort, nagpagod, nagserbisyo, di ba? Doon pa lang, ang laki na napala mo, karangalan pa lang. Yung iba kasi naghahanap sila ng pera. Kung pera habol, di magtrabaho kayo, di ba? Kung ayaw niyo sa responsibilidad, huwag kayo mag-fraternity. Di ba? Kung wala kayong pera, huwag na kayo mag-fraternity dahil wala rin kayo maitutulong. Kumbaga, kung pera ha, magtrabaho na lang kayo kasi para sa mga ano to, willing maglingkod na walang kapalit. Kumbaga, karangalan pa lang, eh, sobrang laki na napapala namin. Kaya sa mga nagsasabing walang mapapala sa frat, eh, bahala na kayo. Manahimik na lang ako. Pag salat, hindi pwede sa frat. Eh, na NJ Abdul nga pala, mula sa Scouts Royal Brotherhood, LP sa atin lahat.